Huli sa video ang pagtanggi ni Gardiola sa tangkang pag-selfie ni Leviste
Ayun, oo, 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 oo. Magpapapicture pa, selfie, selfie. <chuckles> May, may pagka-Kiko Barzaga pala to si Leviste, ha? Ayan ang sinasabi ko, kailangan dito tayo sa mga bata na matatapang. Ha? Hindi yung, ah, matatanda, matatapang magnakaw. Oh. Oh, papapicture. O, tingnan natin kung anong, ah, reaksyon ni Gardiola.
sa kanya sa loob ng session hall.
No, umalis.
Matapos umalis ni Gardiola, agad itong sinundan ni Leviste hanggang sa upuan para sana kausapin. Pero hindi pa rin siya pinansin ng kapwa kongresista. Si Leviste ang isa sa mga pinakamaingay na kritiko ni Gardiola. Ang isa sa walong kontraktor na pinakakasuhan ngayon ng I C I at D P W H sa Office of the Ombudsman.
Ayun, oh, matapang talaga, no? Inisnab na siya, sinundan pa niya. Kaya ito si Gardiola, hindi ko alam kung napainom ng Gatorade, <chuckles> napainom ng Red Bull, o kape ang iniinom niya. Hindi natin alam kung yan ay Coca-Cola. <chuckles> Kung ano man yung iniinom, pero napainom siya, pambihira. Ayaw talaga akong tigilan nito si Leviste. Ito pala si Leviste ang talagang, ah, kontrapelo niya. Ito dahil contractor. According to Bilyonaryo, eh, isa to sa kinasuhan ng I C I at D P W H, isa to sa walong kontraktor. Kita nyo na? Ah. Eh, kinukot siya. Ah, pinipiko ni Leviste. Ganyan po ang iboto natin. Ah? Huwag na tayo dun sa mga matatandang paulit-ulit lang, wala namang nangyari. Kayo naman kasi boto kayo ng boto, pati si Lito Lapid, pinagboboto nyo pa. Pambihira namang buhay ito. Anong nangyayari sa Pilipinas? Wala nang silbi na, kinukuha lang yung pera ng Pilipinas eh. Hmm. Kinukuha lang yung pera ninyo eh. Hindi ko sinasabing ninanakaw. Of course, kinukuha pera niya. May sahod yan eh. Kaya kukunin ang sahod ng mga yan. May driver pa yan. Oo. Lalo na si ano, pogi ang driver. <chuckles> Yung congressman ano, na dating nakakulong, congresswoman. Ah. Si ano babayad niya sa driver niyan? Hindi galing sa'yo. Ano ibabayad niyan sa security niyan? Hindi galing sa'yo. Boto kayo ng boto. Buti kung nakakabayo yan. Si Lito Lapid, di ba? O, doon na kayo sa bata. Huwag na yung paulit-ulit yung boto nyo sa mga wala namang silbi. Hmm. Contractor pala pero ha, tapang, matapang tong mama na ito. Talagang sinundan niya hanggang sa dulo. Oh. Ano, naputol lang dyan eh, pero ano yan, medyo pinipikon-pikon pa niya yan dyan. Hindi makahirit. Kaya kung matapang si Gardiola, baka nagkagulo dyan eh. Oo. Binigwasan yan. <chuckles> Ah, next po ito. Hindi lang po ito si Leviste matapang. Ha. Ito rin itong maman to matapang. Pakita ko sa inyo.
Hindi ko na po kinuha yung video ha, kasi matatagalan tayo eh. Pero paiksiin na natin. Ang ganda nito sinabi nitong anak ni Marcoleta. Matapang din tong ano to, tong bata na ito. Oo, kakilala po natin ito. Ano po ba ang mas mabigat na kasalanan? Ang magmiyaw o magnakaw? No? Medyo yung kanyang sinabi medyo pang pang quote card, <laughs> pang quote card talaga. May kakilala akong ganyang vlogger. Ah, ang hilig magbanggit lang ng quote card. <laughs> Magpa-quote card. Ay, basta. Pero alam mo, maganda tong yung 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 sinabi niyang ganyang kaiksi. Yan na ang istorya ng Congress ngayon. Maiksi yan. Nakakatawa. Patawa. Pero yan na talaga bukod. Malalim yung sinabi. Kasi ang issue natin ay hindi talaga yung magnanakaw. Ang issue natin dito, ang issue ng mga congressman ay sino ang kokontra dun sa magnanakaw. Yun ang sususpindihin. Yun ang kukutyain. Yun ang pagtutulungan. Yun ang ipapa-impeach, et cetera, et cetera. Eksakto. Yung pagmiyaw sa face, sa social media post, hindi lang si Congressman Barzaga, kung sino-sino pa. Yun ang pinupuna. Yun ang binabanata nila Claire. Pero iwas dun sa magnanakaw. Gigits po natin. Yan ang istorya ng Pilipinas ngayon. A- ano tayo eh, ah, malalim ang problema natin. Talagang marami sa atin, mga politiko, kaibigan ng politiko, nagbubulag-bulagan na. Kakaunti, sa totoo lang, kakaunti na yung matitino. Marami po yung taong bayan. Pero yung nasa posisyon, kakaunti. Na, naintindihan po natin. Maraming galit sa magnanakaw sa Pilipinas. Alam ng Pilipino sino magnanakaw. Kakaunti na lang talaga yung supporters ng administrasyon. Ang problema, yung mga nakaupo, sila yung madami. Kakaunti naman yung tunay na galit sa magnanakaw. We have a problem. Pagkatapos, magkaka-eleksyon, yung mga botante naman na galit sa magnanakaw, nahimas lang ang likod, nabigyan lang ng ayuda, A X, three hundred, five hundred binoboto. Tapos andyan pa yung kanilang hari na si Garcia. Tapos talaga tayo.
Ito, puntahan natin ha. Ito pa isang, isang, isang problema natin. Ito, pag-usapan naman natin. <laughs> Isa pang kalokohan, di ba? Pinansin yung post ni Kiko Barzaga nito mga lintik na ito, pero pumikit sila sa nakawan. Ngayon naman, pumipikit sila sa nakawan, nakafocus na naman sila sa lintik na impeachment ni V P Sara. Eh wala na tayong katatapusan nito. Apakatahimik nila sa nakawan, pero kay Sara sila nakafocus. O, sige, pag-usapan natin.
Matatapos na ang one-year ban sa paghahain ng panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa February five. Kaya ang grupong Bayan, pinaplano na ang paghahain ng panibagong impeachment complaint. Isa pa sa pinag-aaralan ng grupo ang naunang desisyon ng Korte Suprema sa pagpapatigil ng impeachment at pagdedeklara nito bilang unconstitutional. Hinihintay pa nila ang resulta ng apela nila sa desisyong ito ng S C.
As you know, maraming dinagdag na mga condition ang Supreme Court. Medyo mas mahirap na ngayon mag-file eh, ng impeachment. Most likely, magfa-file po tayo ng impeachment ulit.
Ito, ito, ito sa akin, ah, magfa-file daw sila. Pero sa kanya raw, mas mahirap na raw mag-file kasi tatandaan po natin may one-year bar rule. Ah, hindi po pwedeng doble ang ipapasang impeachment sa isang tao sa loob ng isang tao. Eh, nagkadoble-doble, ang dami nilang pinasok. Apat nga yan complaint nila eh. Kung ang sinabi ng Supreme Court, unconstitutional to, void ab initio, void from the beginning. It is as if walang napasang impeachment. Ganun po ang ibig sabihin niyan. Okay? So, may one-year bar rule. Sa February, pwede na sila ulit uh, mag-file ng another impeachment against V P Sara. So, sabi nitong mama na ito, uh, medyo mahirapan ngayon kasi maraming dinagdag na ruling ang Supreme Court. Huwag nyo na intindihin yung dinagdag. Ng, basta magpasa kayo para kumita kayo. <laughs> Ganun naman yan eh. Huwag na tayo maglokohan. I, pati kakampi ninyo, kapwa ninyo congressman, sinabi, kumita kayo eh. Bawat pirma, ha? Bawat pirma may kaalik, a, kaakibat na pera, proyekto. So, ano pa inaantay nyo? Pirma na. Ganun kasimple. Huwag nyo nang antay. Huwag nyo nang isipin kung mai-impeach si Sara o hindi. Basta pirma ng pirma para pera ng pera. As simple as that.
Pero meron iba naman talaga, hindi lang sa pera. Hitting two birds in one stone. Pineperahan na. Pineperahan na ang gobyerno natin. Pero gusto talaga matanggal si V P Sara. Bakit? Hahabulin yung mga komunista eh. <laughs> Yung mga makakaliwa, yung mga mga rebelde, yung mga nangingidnap ng bata, yung mga child abuser, yung mga nag-recruiter ng bata, yung mga uh, kaakibat ng um, best friend ng mga C P P N P A. Yan. Eh alam nyo naman, galit dun talaga si V P Sara. Hindi po pwede yun. Kasi bakit? Madugo kasi yan. Yung iba dyan pumapatay ng mga ano, mga pulis, sundalo. Ayaw talaga ni V P Sara niyan. Oo, yung mga kolokoy na ganyan. <laughs> So, meron talaga na ayaw makabalik si V P Sara dahil mawawala na sila ng pera. Eh ngayon supported ng pera yung mga komunista. Di umano. Kaya hayahay ang buhay ng mga yan. Ingatan ninyo yung mga anak nyo. May pang-recruit na naman yung mga yan, ha? Ako, meron nga dyan eh, convicted child abuser. Oh, mag-iingat po kayo dyan. Ha? Lalo't pag yung anak nyo eh medyo dalaga, binata, nag-aaral sa ano, lalo na pagka-university, ano, state, nako, baka ma-recruit. Magagaling magsalita yan. Ay, may kakilala ako, dalawa eh. Dating N P C P P eh. Nako, magagaling magsalita. Maengganyo ka talaga. Ingat ka dyan. Parang lahat na lang masama, sila mabuti. Mag-iingat po tayo. O anyway, dyan tayo ngayon sa impeachment, di ba? Oh. Kinalimutan nila yung problema sa baha. Diyan magko-focus ang congressman natin. Alin? Impeachment. Sisimulan na naman sa Congress.
Kasi bitin yung nangyari, hindi natuloy sa trial.
Noong December twenty twenty-four, mga mambabatas mula sa Makabayan Bloc ang nag-endorso ng ikalawang impeachment complaint laban kay V P Sara. Isa lang ang naging basihan nila rito at yan ay ang betrayal of public trust dahil sa umano'y maling paglustay sa six hundred twelve million pesos
Betrayal of public trust. Yung pinapadeliver na two billion. Ang gagago nito. Yung pinapadeliver two billion kada buwan, galit na galit kayo mga animal. Ay, galit na galit. Bulag-bulagan kayo.
Na confidential funds
Tignan mo issue nila, ha? Hindi, nilakihan lang nila, mahilig sila magpalaki. one hundred fifty million lang yung confidential funds. But anyway, kung gusto nila six hundred, sige. Ganyan may issue nila eh. Ano daw pinatay, pinatay daw ni P R R D, limang libo. Oh, iilan lang yung nagdemanda, wala silang mahanap na limang libo. Diba? Exaggerated talaga yung mga komunista. O, hindi, wala akong binabanggit kung sino yan, ha. Basta mahilig sila mag-blow up. Ganyan yan, propagandist yan, mga yan. Oh. So, nag, nagbulag-bulagan sila dun sa magnanakaw, sa baha. Kita nyo naman eh. Dati namumorsyento ang mga kontraktor. Ngayon hindi na, wala nang porsyento. fifty, one hundred percent amin. Bakit? Ghost projects eh. Walang na, walang ginawa. Kanila lahat. Oh, pinikit nila mata nila. Focus sila kay V P Sara. Kita nyo kung hindi kagago na itong mga to.
ng O V P at DepEd. Pero sa ikaapat na impeachment complaint, pitong grounds ang inendorso ng two hundred fifteen na kongresista. Yan ang ipinadala ng Kamara sa Senado. Bukod sa issue sa confidential funds, pinagbasehan din sa paghahain ang pagbabanta noon ni V P Sara kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez.
Ito ha, yung pagbabanta niya, eh alam kong alam nyo yan. Kaya lang nagbu-, talagang ginagamit lang nito ng Kamara yan. Kasi yung nagbanta siya, sabi niya, pag pinatay ako, ang papatay lang sa akin si Martin. Yung magkakamag-anak na yan, si Liza at saka si Bongbong. Patayin mo sila. So hindi pagbabanta yun. Ang ibig sabihin lang nun, inaamin nyo na plano nyo ako talagang patayin. Yun yung punto ni Sara. Eh di ba kahit si Zaldy Co yan ang sinasabi, papatayin siya nitong mga to. Di ba nagtutugma na lahat? So dinadagdag lang na nila yan, eh, pinaiikot-ikot lang nila yan. Oh.
Wala pang bagong tugon dyan ang kampo ng Vice Presidente. Pero kanina, flinex ni V P Sara ang mga nagawa at ang aniyay good governance ng kanyang opisina.
Ang O V P ay laging handa sa panahon ng krisis. Ang ating determinasyon na maglingkod ay sinasabayan ng dedikasyon sa good governance at operational excellence.
Sa gitna ng problema ng bansa sa korupsyon, kasama raw ang bise na susugpo rito. Tuloy-tuloy daw ang kanilang trabaho.
Mga kababayan, patuloy tayong lalaban sa kasakiman ng mga iilang mataas na opisyal ng
Nakikita nyo na ang problema natin? Di ba sinasabi ko sa inyo, <laughs> ang laki ng problema natin sa baha. December na. Sa February, ifo-focus natin impeachment. Ano mangyayari? Wala na naman yung issue ng baha. So yung mastermind, ligtas na naman. Ano ang laman ng balita? Impeachment. Ang gago, no?
Yeah. Kaya ipipilit talaga nila tong impeachment na to. At marami na namang congressman ang yayaman. Bubuhusan to ng pera. Definitely, pag sinimulan ang impeachment at talagang maisasampa to kay V P Sara at didinggin ito ng Senado, malaking balita yan. For how many days or how many months yan ang pag-uusapang talaga. Sigurado ko mamamatay na yung issue ng patungkol sa ghost projects. Kaya pagtutuunan ng pansin talaga yan. They will do everything. They will spend money on this. So hindi to, hindi to mahirap gawa ng paraan para makaku-, makalakap na naman ng pirma. Ang kailangan nila two-third votes eh. Pirmado, ayos na naman. Ang laki ng problema natin, ano? You know why? It's because of corrupt Congress. Sabi ko nga sa inyo, kahit corrupt ang presidente, pag ang Congress may tayo, may backbone, may character, hindi makakaporma presidente. Ang problema, oh, wala din. Eh diyan pa lang kitang-kita nyo na problema eh. Sino hinahabol? Si Kiko. Si Sara. Parehas walang insertions. Kita nyo? Yung bilyon ng insertions, nagpapadeliver sa bahay, tahimik. Anong gusto nyo pag-usapan sa February? Impeachment ni Sara o yung ghost projects?
Ating pamahalaan.
Ganyan din naman ang gustong mangyari ng palasyo, ang matuldukan ang korupsyon. Pero kahit pareho ng layunin, imposible raw na maging close sina V P Sara at Palace Press Officer Usec Claire Castro.
Uy, excuse me, hindi ko best friend. Hindi ko best friend si Claire Castro. Wala akong best friend na ganyan mag-isip.
Oh. Totoo naman eh. Alam, huwag na tayo magpakalayo-layo. Okay? Mag kumausap kayo ng abogado. Sasabihin, mali itong sinasabi talaga ni Claire. Ano eh, lihis na sa katotohanan. Kumausap kayo ng nasa P C O. Kahapon lang na-interview namin, may show kami, na-interview namin si Doc Badoy. Hindi ganito ang asal ng ano. Binaboy ni Claire ang opisina ng P C O. Na baboy na baboy. Kaya lang, sabi rin naman, may punto rin eh. Eh, he is, she is the, maybe the practical woman for the job. Bakit? Kasi wala talagang tamang ginagawa si Bongbong Marcos eh. Di ba? Tama ba? O mali? <laughs> Walang tamang ginagawa si Bongbong Marcos. So kung ang gusto mo ay matinong P C O na i-discuss yung about sa tama ng gobyerno, ano i-discuss ng P C O? Wala, di ba? So since ang presidente, kadalasan walang accomplishments, kadalasan kapalpakan, kadalasan kaduwagan, duwag harapin ng drug test, duwag harapin ng corruption, duwag harapin ng, uh, magnanakaw sa pamilya niya. So hindi ka kukuha ng pwedeng matinong P C O. Tama. Kasi walang pag wala siyang sasabihin. Oh. Kailangan na kukunin mong P C O pangbardagulan, pangbastusan. Anong kukunin mo? Di vlogger. Tama. Kailangan ng laban sa kanal. Kahit yan ay opisina ng presidente, dapat ang laban sa kanal. Kasi pag dinala mo ang laban sa isang hotel o ang laban ay sa isang opisinang matino, ano sasabihin? Wala. Hindi doon tayo sa kanal. Di ba? Marami. Asaran ng laban natin. Di ba? Ganun lang yun eh. So, kaya andyan siya. Ang problema niyan, nababoy ang P C O. Ang opisina ng P C O. Magkakaroon talaga ng imahe ang P C O. Sa bagay, pati naman ng Office of the President, nababoy eh. Lalong napasama ang Office of the President. Ang imahe ng Office of the President lalong napasama. Sa bagay, ganun din ang Congress. Ang speaker, nababoy din yung opisina eh. Yung imahe nila lalong nababoy. O di magsama-sama na kayong baboy. Ha? Ah. Pakinggan natin si Claire.
Totoo naman, admitted na hindi kami pwede maging best friends.
O, bakit hindi daw sila pwede maging best friend?
Kasi hindi rin ganun ako mag-isip. At ah, hindi rin po ako corrupt. Wala akong
Oh, hindi daw siya kurap. O, ano ang ibig mo bang sabihin? Ano ba ang hindi kurap?
confidential funds.
Ayun, ulitin natin, ha? Oh.
Ganun ako mag-isip. At ah, hindi rin po ako corrupt. Wala akong confidential funds.
Ayun. So, pag kami confidential funds, kurap. Oh. E di inamin mo. Dulas ka. Sino pa yung pinakamalaking confidential funds? E di yung amo mong adik. Tama o tama-tama? Kung hindi man siya pinakamalaki, magwawala yung kanyang ano, pamilya. Tama. So kung ang issue mo corrupt dahil may confidential funds, Napanood ko na to. Mag-iingat ka sa kakasalita, ha? Hindi, this is da- this is very dangerous. Okay? Meron, meron tayong kakilala. Alam kong kakilala nyo rin tong tao na to. Anong sabi niya? Ha? Hindi niya diniretso, ha? Wala, hindi, pakinggan niyo mabuti, hindi niya to diniretso. Pagkatapos tinanggal siya. Ano sabi niya? Lahat ng adik pangit. Hmm. Naalala niyo yung sinabi? Kakatalaga lang sa kanyang P N P chief. Nagbanggit ng masamang salita. Lahat ng adik pangit. O yun, tinanggal siya nung pangit. <laughs> Mag-iingat ka, Claire. Ha? <laughs> Mag-iingat ka sa sinasabi mong yan. Kasi parang napapaamin ka eh. At tinatamaan yung amo mo. No, ano naman sinabi niya? Hindi siya corrupt. Bakit? Wala siyang confidential funds. Eh, sino ba hari ng confidential funds? Hindi yung amo mong adik. Tapos ang istorya. Ay! Nga pala ha, disclaimer. Hindi ako nagsabi adik yung amo mo. Kapatid niya mismo. Nag, nag-aalmusal nga daw ng marijuana yun eh.
Nagbabalita mula